Dito na kami sa bahay ng San Mariano. Eh, maingay dito guys kasi may nag-harvest ng mais. Ayun. Kung makikita niyo yan, nag-harvest ng mais. Kaya yun, pasyalan natin yung ano, pasyalan natin yung tinanim naming niyog. Mukhang binakuran niya guys. Oh. Mukhang binakuran yung lupa. Wala kasi nagbabantay dito eh. Kaya pasyalan natin. Okay? Tingnan natin yung ano, yung niyog na tinanim namin. Ito siya. Maasukal na guys eh. Maasukal na siya. Kasi hindi kasi nalilinis namin. Hindi ko nalinis. Ay, bakit dito may bakud? May bakud na siya. Binakuran na. Ayan na guys oh. Ayan. Yan yung niyog. Tapos, ayun. Ayun pa. Tapos, yun. Yun. Ayun. Kaso guys, may bakud. Dapat yung bakud dito kasi may poste naman dito. Oh. Bakit? Ano ito guys ah. Mukhang namikos-mikos na naman. <laughs> Mukhang namikos-mikos ito guys. Ito. Ayan. Ito yun guys oh. Malaki na. Malaki ng puno ng niyog. Oh. Lumaki na siya guys. Tapos yan. Ayan. Ayun. Kaso is binakuran. Anong nangyari? Binakuran siya. Tapos, ayun, may nag-harvest na. Nag-harvest ng mais. Ayun.
Mali naman yung pagposte nila. Ayun. Naku. Ano naman yan? Mukhang natapyasan na naman yung lupa dito. Mukhang natapyasan yung lupa kasi wala na kasing tao nagbabantay dito. Kaya, yun. Uwi na tayo. Problema na naman. Hi, welcome. San Mariano, Isabela. Okay guys, ito yung bahay. Family house kasi ito, guys. Kaya sa lahat, wala kasi nakatira dito. Kasi lahat na may sariling pamilya na. Kaya yun. Kaya hindi namin alam kung ano yung nangyayari sa buong linggo. Kasi wala eh. May trabaho naman. Kaya linggo lang ang bakante namin. Yan. Medyo <clears throat> masukal na nga. Yan. Family house po ito, guys. Yan, ang nagbabantay lang dito is ito. Itong mga aso. Yan, pinakain ng misis ko. Ayun, ayan si misis ko. Pinakain niya. Binidyo ko lang yung ano doon. Yung lupa. Kaso maingay lang kasi may nag-harvest ng mais. Okay. Ayan guys, oh, maraming bunga ng mangga. Makita niyo ba? Oh, ayun. Daming bunga ng mangga. Okay guys, hanggang dito na lang. Happy Sunday! Bye-bye!